Yes, hello. Magandang araw na naman po sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome po sa aking munting channel. Sa video pong ito ay ituturo ko po ang isang mabisang poder na karaniwang ginagamit ng ating mga kapatid na mag-aanting at manggagamot. Ang poder pong ito ay maikli lamang pero mabisa po kapag inyong dinebosyonan. Alam naman po natin na ang poder ay isa sa pinakaimportanteng bagay o simulain upang makapagpagana kayo ng mga orasyon. Kung wala po kayong poder, ay kadalasan po ay hindi po talaga tayo makapagpagana ng mga orasyon kung walang poder at debosyon. Napakaimportante po na bagay na dapat simulan ang pagpupuder. Isa din po itong proteksyon sa ating sarili laban sa mga malalakas na orasyon na pwedeng sumira sa ating sarili. Kaya kailangan po nating magpuder kapag gagamit tayo ng mga malalakas o mahihina mang orasyon nang sa ganoon ay wala pong balik sa atin. At mabigyan din po tayo ng proteksyon laban sa mga masasamang nilalang na matatamaan o masasaktan sa ating mga orasyon na sinasambit. Hindi po talaga natin maiiwasan ang ganyan. Kaya mas mabuti po na magdebosyon at magpoder. Pero bago po natin simulan ay nais ko muna pong magpasalamat sa inyo sa pagsuporta sa ating channel. Marami pong salamat sa panonood at pag-share ng ating mga videos. Marami din pong salamat sa mga nag-share ng kanilang experience na nag-PM sa ating FB page na nakatulong sa kanila ang mga nai-upload natin dito. Tuloy-tuloy lang po at gamitin sa kabutihan anuman ang kaalaman o karunungan na tinuturo ko dito sa aking munting channel at huwag na huwag pong gamitin sa kasamaan. Bago po ang lahat ay nais ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe at paki-on din po ang inyong notification bell nang sa ganoon ay wala po kayong ma-miss na mga karunungan. Ang poder ay ang pinakaimportanteng bagay upang makapagpagana ng mga orasyon. Ang poder din po ang nagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa mga malalakas at mga klase-klaseng orasyon. Sa ating pag-uusal ng mga orasyon ay hindi po natin maiiwasan na may magagambala po tayo o matatamaan na mga espiritu na nasa ating paligid.
Kaya hindi po natin maiiwasan na gagantihan po tayo ng mga espiritong ating nagagambala. Ang poder po ang magbibigay sa atin ng proteksyon. Narito po ang poder na aking ituturo sa bidyong ito. Ang poder pong ito ay mabisa. Dapat po itong simulan sa araw ng Biyernes, unang Biyernes po ng buwan. Mas maganda po kung mauusan ninyo ito sa gabi bago matulog at sa umaga pagkagising, nang sa ganoon ay kumapit po talaga sa inyo ang bisa ng poder na ito. Bago po magsimula ay magdasal po ng isang Ama Namin at isang Aba Ginoong Maria. Pagkatapos po ay isunod po ang poder na ito. Benedictam, Reina Dictam, Benit, Maculatam, Ilibati, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igrayum, Igrumit, Irisum, Ayismotum. Puderan mo ako sa lahat ng oras at sandali. Aum. Gawin pong debosyon ang pag-uusal nito araw-araw. Nang sa ganoon po ay kumapit sa inyo ang bisa ng poder na ito. Proteksyon din po ito laban sa mga pag-atake ng mga itim na mahika na galing sa mga mangkukulam, mambabarang, o di kaya ay sa mga elemento ng kalikasan. Kaya naman po ingatan at debosyonan ang poder na ito. Sana po ay magamit ninyo ang poder na ito at sana ay makatulong sa inyo ito. Marami pong salamat sa panonood. Pakishare po ng bidyong ito at ingat po tayong lahat. God bless po.